Morning sa ating lahat. Welcome back muli sa aking YouTube channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin kung paano ko ba gawing mapula yung mukha ng ating mga alagang manok. So kakatapos lang natin silang pakainin and then nagbigay na rin tayo ng bitamina na ginagamit natin. At syempre na yung mga pasisyo natin is napalitan ko na ng sapin na karton kasi malamig yung panahon ngayon, dapat hindi sila malamigan para hindi manghina yung kanilang resistensya. Pero sa ginagamit natin na to na bitamina, malaking tulong to para makasurvive sila sa klima, pang araw-araw na klima. So yun guys, at kung hindi kasi natin gamitin tong vitamins na to, ibig sabihin kulang yung vitamins na iniinom ng ating mga alagang manok. Hindi nagiging maputla yung kanilang mukha. So malalaman din naman natin na malusog yung manok pag mapula yung kanilang mga mukha. So yun guys, disclaimer lang guys, para sa mga baguhan lang to, sa mga expert na sa pagmamanok dyan. Disclaimer lang. So yun guys, bali ito yung ginagamit natin guys, oh. So hindi to sponsor, bali ito ay sadyang gamit lang natin dito sa ating munting backyard. So pag may mga nabinta tayong mga manok, siyempre makakabili din tayo ng mga feeds na pinapakain sa kanila, and then siyempre vitamins na rin para sa kanilang kalusugan. So pasensya na at medyo maingay yung kalabaw. <laughs> Tinatawag yung kanyang nanay. So yun guys, oh, bali malusog na yung ating Madre de Agua. So hindi pa rin nalipat sa permanenteng lupa. Dito pa rin siya naka tanim sa plat or sa plastic bottle. So yung napabuhay natin is bali apat. Apat yung napabuhay natin. So hanapan natin yan ng lugar kung saan natin itatanim para lumaki ng maayos. So yan lang yung ating munting kulungan. And then i-update ko rin pala kayo guys sa Shamo Cross Basilan natin na hinahan breeding natin. Kasi masyadong agresibo yung ating Shamo kasi bata pa, 6 months old, pero nagbe-breed na siya. So bali 10 na yung itlog guys. Hopefully mangitlog din ngayong araw para magiging 11 na. At sa susunod na araw baka maglimlim na. So yun guys, abangan nyo. Ipapakita ko sa inyo yung mukha ng manok na ginagamitan natin ito. So 2 times a week or 3 times a week ako nito nagbibigay guys sa mga alagang manok. So sa mga 5 months old pataas, bali 5 patak sa direct sa kanilang bunganga to guys, binibigay ko. So yun. So yun guys, oh, bali ito na yung ating basilan. So yan, pulang-pula yung kanyang mukha kahit wala pang sikat ng araw. So yun guys. Yan. So dahil sa ginagamit nating red cell. So yan, pulang-pula siya. Yan guys, oh. So yun guys, bali dito tayo sa ating Shamo. So tingnan niyo yung mukha niya. Yan, pulang-pula yan guys. So yan oh. Yan, pulang-pula yung mukha ng ating Shamo. So bali nagbe-breed na to guys. 2 times a week lang. Direct sa bunganga yung pagbigay natin ng red cell. So yan guys, oh. Tingnan niyo yung kanyang liig. Yan, ang taas. So 6 months old. Yan. Bali hinahan breeding ko lang yung basila natin. So yan. Tingnan natin yung ating basilan. So yun guys. Yan. Yung ating hulo basilan. So kakatapos ko lang pakainin. And then ito yung itlog niya. Ayan guys. 10 itlog. So bali ngayong araw mangingitlog pa to. Yan. Guys, hopefully may similya to guys. Kasi malaking manok to for sure pag nabuo. Kasi ito yung kanyang tatay. Yan. Yan o. Yan guys. Si red natin. Nagbe-breed na yung red natin. Yan o. Yan. Pulang-pula yung mukha ni red.
So yun guys, bali yun lang yung sekreto natin guys dito sa ating pag-aalaga ng manok na sinishare din natin sa mga baguhan lang guys. Yan o. Pulang-pula. Yan. Sana may similya to para makaproduce agad tayo ng lahi ng manok na to guys. Ayan. Malaking manok. So yun lang guys for today's vlog. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. Ayan. So patuloy lang tayo sa pag-update sa inyo sa mga ginagawa ko ditong pagbe-breed dito sa aking munting backyard. Ayan. So yan lang guys, at God bless sa ating lahat.